Good morning. Tropang N B R, papaloplay natin. Ito, ayan o, may mga naglulugon. Ayan. After lugon nito, sigurado maganda ng uwian nito mga to. So, lima. Ah, mamaya magkakarga tayo. Ang release bukas ay Pandacan, Manila. O yan, tara, paliparin muna natin. Paliparin natin. <laughs> Yan, nagbibilang si Toby. O, go na daw, go. Paliparin na natin, let's go. Uy, tumama pa saan? Tumama pa dito. Yeah. Umaraw, buti na lang umaraw. Ayan, so pang N B R, lima na lang sila. Ayan, lima pa rin para. Yan, tumataas na sila. Umakyat na. Good, good. Doon sila. Brown Grizzle, ano? Sipag lumipad. Si Salpok. Yun oh, ang daming ibon ah. May mga nagte-training pala. Daming dumadaang ibon ngayon. Nagte-training sila. May Salpok oh. Ikot ng ikot. Grabe.